Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa ngalan ng Allah, ang maawain, ang mahabagin, ang lahat ng papuri at pasasalamat ay tanging sa Allah lamang. Inuulit ko mga kapatid sa Islam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At sa mga kababayan natin na hindi pa Muslim, sumainyo nawa ang kapayapaan at ang gabay ng dakilang lumikha na nag-iisang Diyos, walang iba kundi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid at mga magulang sa pananampalatayang Islam, at uh, alhamdulillah sapagkat uh, pagkatapos namin mag uh, sala ng Salatul Fajr ay uh, pumunta kami rito sa Pier of Sorsogon City. Nandito kami ngayon sa Pier at uh, pinasyal ko ang aking uh, mag-iina sapagkat uh, susulitin namin ang uh, aming bakasyon dito sa Sorsogon sapagkat uh, inshallah baka mga ilang araw na lang ibabalik na kami ng Maynila sapagkat ako ay uh, inshallah pagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ako ay lalabas ng bansa inshallah, Allahumma amin. At uh, pasalamat tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat uh, pinagkalooban tayo ng opportunity na tayo makapangibang bayan. At uh, papasalamat tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa umagang ito at sa mga biyaya na pinagkakaloob sa atin. At uh, huwag tayo magkukulang ng ating uh, mga ibada tulad ng pagsamba ng limang beses sa, sa isang araw sapagkat ito ay wajib ito sa atin na utos ito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At uh, kahit saan man tayo naroroon, uh, katakutan natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullaha tumakun, sabi ng Allah sabi ng uh, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katakutan natin ang Allah saan man tayo naroroon. At sinabi rin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang dakilang aklat na ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Uh, katakutan natin ang Allah saan man tayo naroroon. Katakutan natin ang Allah ng tunay, ng totoong pagkatakot at huwag tayong mamamatay liban lamang na tayo ay mga Muslim. Kaya mga kapatid sa Islam, magpasalamat tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala uh, sa mga sa lahat ng mga biyaya na pinagkakaloob niya, uh, pinagkakaloob sa atin ng Allah. At uh, hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.